Guys, it's general cleaning today dahil malapit ang August 8 and we need to clean the pool area and the rest of the area here in Hinaguan. So kailangan i-arrange na. So kailangan mag brush brush na tayo. So let's go. So it's linis time.
Wait lang, wait lang. Balik na siya ito, nagpabuhat.
Asa ba ma-brush na ta?
Panahuman.
Asa ba naman ang? So pa naman. And meron ng layhayan. Di ka ba medyo niya, David? Sampayan po. Yan, nakabakal na siya pala ganun ganun. Thank you, Dong, for the sampayan, Dong. So maglinis na lang kami, hindi pa tapos. So, ayan. Wow. Ngayon na si Podoy nag-furnish. Hala! Tsada ng tanawon. Erla. Yan ang maakla kasi magtutulungan kami ngayon.
Oh, nagkagulo na!
Ay, gani agi kay dat man sige dito mo di ako dito gahapon gyud. Nakay amigo kaya mga maestra.
Nakakuha mo.
Wa gid mo.
What?
Hapon na gyud alas 10 gid mi.
Grabe na sangit-sangit niya na.
Ha? Manapat system siya.
O, sa'yo mo kipakuan. Ka-deliver. Pareha man ta. 7 days na naman na. 7 days na ginana. 7 ang ako ah. May gingon sa ako 10, pero 7 na na. Advance
So, trip to Hong Kong! Ana, sayang man good.
Musla na lang kay sayang man, di ba?
Gusto man.
Mamanghura na si Mamanghura si Cara.
Free ba ya?
Ah! Hong Kong, Hong Kong baby. Ah!
Ang pangalan is?
Hong Kong Ria. <laughs> Kung babae Victoria kay Hong Kong Victoria man ang capital.
Nano siya manghol!
That's what we call dirty foot bath. Dirty foot bath. Mali mga pang.
Ay, sunod na tanan!
Mao gani magpasisi ta gani.
Oy, mapicture sa tanan be.
Nagdili mo na siya trip. Wala ba yung trip ani?
Ana. Lagi siya mo picture.
Ha? Dili mo na siya trip. Wala ba ta nag-trip?
Bawal din yun, mabasa, bawal.
Nga naman, tungod sa pandikit? Ah, okay.
Ayaw sa mo pagkuhan kay nag-welding sila. Ayaw pagbasa-basa diya BFF, nag-welding pa sila.
Post ba na madam? Ang panani map.
O kana na kay para ato ng bukanan BFF. Basta na diha. So mag-wash. <coughs> Lahi ba gud picture nga walay hawid silhig, magkuha sa silhig. Ako gikuan. <laughs> Chuchay! Chuchay! Ala wow, maay kay bye. Naog daw day ikaw. Day naog day. Chuchay. So magki-clean up kami ngayon. So this is what we call the general cleaning. Dahil ha?
Uga na dito kay.
Namaana man ah. Magkubog man ah. Ana. One, two, ready, go. Ah! <laughs> Amo kay bayot, kailangan dyan siya bas. Di kay baligo di tagsuba. After ani baligo di tagsuba, dali na. Diva is starting cleaning. So wala ko silig di ay. Dara. Okay.
Ah, magpa-games ko diri sa swimming pool karon.
Hoy, money down be. Money down lagi para sa price kay ba kuan din me.
Ay, ano na tanan sunod?
Ah, para makuha ni Brenda. Uy, dapat wala na ni Brenda kay na may kaslon. Di na mawala ang Brenda. Di ba makuha ng sticker? Wala tag movie na to.
Wala tayong idea.
Dali kita dahil ka. Kaya kung basta magod siya, di siya mag... Sige dahil.
Dili dai. Hey, ano ko mo? Ah, oo. Kailangan will take time to realize the people on earth are people of tomorrow. Yes, pero kaya yung dyan sa kabila.
Yan mo abo ko na hindi kami rin.
Dai, 1,000! Ah, dili man di ay. Abi ng 1,000, dili man di ay.
Ay sa ba?
Mga kuan ba excess excess.
May ninja din.
Hoy, mao na kadaog sa whiskey sa ato. Okay, national costume kay India. Yeah. Amo ni pakwan dito ara ang tao para gabay ra ang agi ba.
Ito gani.
I mean kani nga hapay yung dadto tanan ba. Kay taas mo agi ko pa yung.
Ako mayana.
Ah.
Ah, grabe! Purple!
Oh.
Video mo. Ako video ni mo, Marvin.
Ay, okay na.
Yung mana magod ko.
Ano na, okay na. Ah, may ilaw na. Wow. The ilaw.
Sa
Maria, Ma'am Chona? Ay, Ate Chona?
Hindi ah.
Ano? Meron ano din siya. Magbibigay din siya ng ulaw daw. Andito si Day.
O na kay dalo na
Wala ba dito yung Ate Chona nga suga, Day? Pag-iuban?
Suga.
Isa to.
Pwede na ba niling?
Hindi ko niya ba? Nga kuha niya sa farm.
Kanang pool cleaner mo siya.
Okay na ba, Nicole?
Ah, cleaner daw. Abi ko suga.
O ba na ni?
Ah, pool cleaner pala to. So let's go. Is helping us cleaning the pool. Ayan, kasi she's very excited for her bathing suit para ngayong opening. Rhea naman is here. Ayan si Ivy.
Almost 9.9 million. Ang nagasto lahat. Oh, pati ang mga kwan house.
AB.
9.98 million.
Sige.
Tuwad kayo ba?
Pati yung e-house, pati yung lahat na, lahat-lahat, 9.9 Pati yung sasakyan.
Kanang tuwad kayo bitaw.
Di ko ba to?
Dahil kanang anak eh, di ba? Gabi nga effort. Anak.
Na.
Di, day, grabe, day. Day, sige.
Nana ba? Sige. Da.
Naging nong lagi na.
Kamo na sad. Sab dan ni. Ay, sab ko mo. Bating padulong sa ila.
Nay lang.
Padulong sa ila ako.
Nay lang.
Nagilaka kay sila. The part man of the game. Go, boys! Yeah.
Day, trabaho, day.
See? Di man. Go! Go, girls! Scarlett naman ang nag. Oh, galing ni Scarlett mag ano.
Sobro.
<laughs> Ang galing mo, Day.
Kahit ganito, magaling pa din.
<laughs> Ano ba na? Pinag pag-appreciate sa mga
Ayaw na, day.
Answer ba?
Ayaw.
Tubag ba? Kay pure ba to ang kuan question ni Brenda?
Ayaw na. Ayaw na, kape kayo.
Ay, pang video dyan na.
Ay, pag-video dyan na.
Awa diri dyan, bi.
Nga naman to sa Thomas, asa day ka?
Busy ko.
Ah, lagi busy siya. Dili ba sa unsay The question is asa.
Day, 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 day. Day, day. Day. Alis sa balani. Alis sa day. Alis sa bo. Ay, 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 ay. Kita ka sa
Yawa mo video ta ko.
<laughs> Istorya sa mga mag-asawa day.
Kanang naglibog kasi maghugas plato bitaw. Mura mo nag-away nga kanang siya maghugas plato karon.
Uy, serious about Scarlett ba? Bating. Wala siya gabi nga naman na.
Ano ka?